Alam nyo ba mga lolo at lola na may napakalaking biyaya na parating para sa ating mga tumatanggap ng yaya at suspension? Totoo po ito. Huwag niyong palalampasin ang mahalagang impormasyong ito. Ngayong taon may bagong one-time payout na five thousand plus seven hundred para sa mga kwalipikadong pensyonado. Ibig sabihin makatatanggap kayo ng kabuuang doblas P B M, isang malaking tulong lalo na sa panahon ngayon na mataas ang bilihin at kaliwat kanan ng bayarin. Pero teka, hindi ito automatic na matatanggap ng lahat. May mga importanteng detalye kayong dapat malaman. Sino-sino ang kwalipikado, kailan ito ipamimigay? At ano ang mga dokumentong kailangang ihanda? Kaya kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay pensyonado ng Isaya o S I S, siguraduhin niyong hindi kayo mahuhuli sa benepisyong ito. Hindi lang ito basta pangako. Ito ay bahagi ng pinagsamang tulong mula sa gobyerno para maibsan ang epekto ng inflation sa ating mga senior citizens. Kaya kung napansin niyong kulang na ang buwan ng pensyon sa gastusin sa gamot, pagkain at kuryente, aba para sa inyo talaga ang video na ito. Bukod pa rito, may mga probinsyang nagsimula ng mag-anunsyo ng schedule ng pamamahagi kaya't siguraduhin updated kayo para hindi kayo mapag-iwanan. Isasama rin natin sa video ang mga tip kung paano mag-apply kung sakaling hindi kayo kasama sa unang listahan ng mga benepisyaryo. Kaya mga kababayan, kung gusto nyong malaman ang buong detalye mula sa requirements hanggang sa tamang proseso, tutok lang kayo sa video na ito. O boys, kalimutang i-like yung video bilang suporta. Mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na updates tungkol sa mga benepisyo para sa mga senior citizens. At siyempre mag-comment kayo kung may mga tanong o karanasan kayo tungkol sa rare og payouts. Sama-sama nating bantayan ang mga benepisyong para sa atin. Tara, simulan na natin. Sige, simulan na natin ang pinakaimportanteng bahagi ng usapan natin ngayon. Sigurado akong maraming nag-aabang sa dagdag na impormasyon tungkol sa one-time payout na five thousand panandang pandagdag, seventy-five point five para sa mga pensyon ng isa at B S I S. Alam ko marami sa inyo ang nagtataka. Totoo ba yan? Paano kami makakakuha niyan? Kailan ba yan ibibigay? Kaya upuan nyo na muna yung kape nyo, isandal ang likod at makinig kayong mabuti dahil bawat detalye rito ay mahalaga at maaaring makaapekto sa matatanggap nyong benepisyo. Unang-una, linawin muna natin kung saan ba talaga galing ang five thousand at seven five. Ang limang libo ay mula sa Rare, S I S mismo bilang bahagi ng karagdagang tulong sa kanilang mga miyembro, habang ang seventy-five point five naman ay mula sa isang special government fund na inilaan bilang social amelioration aid o pantawid, tulong para sa mga matatanda at pensyono. Hindi ito regular na bahagi ng inyong buwanang pensyon, kaya't hindi ito paulit-ulit, pero magandang balita ito dahil sa laki ng halaga nito. Pwedeng-pwede itong gamitin sa mga pangunahing pangangailangan, gamot, bigas, kuryente at pang check-up. Ngayon ang tanong, sino-sino nga ba ang kwalipikado? Ayon sa huling ulat, Lahat ng aktibong tumatanggap ng pensyon mula sa R E A at S I S ay kabilang sa mga kwalipikado pero may mga kondisyon. Halimbawa, kung may pending verification pa ang account mo, maaaring madelay ang paglabas ng benepisyo. Kung may kakulangan sa mga dokumento, gaya ng proof of life o hindi updated ang records, pwedeng maantala ang proseso. Kaya napakahalaga na sigurado tayong updated ang ating mga impormasyon. Naku, huwag niyong baliwalain ang simpleng pag-update ng record dahil ito ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit hindi agad na ibibigay ang mga benepisyo. Kung iniisip niyong mahirap mag-update, huwag kayong mag-alala dahil may mga paraan para ito'y magawa ng hindi na kailangang pumunta sa opisina. Maraming local government units at mga satellite office ng S A I at S I S ang nagbibigay na ngayon ng online update services. May mga mobile app pa nga silang ginagamit para makapag-submit ng mga dokumento. Pero kung mas komportable kayong pumunta ng personal sa mga tanggapan, ayos lang din. Basta dala nyo lahat ng kailangan. Valid ye, pensioners ye, at mga supporting documents tulad ng birth certificate, marriage certificate kung may asawa pa at proof of pension. Marami na ring barangay ang tumutulong ngayon sa pag-aayos ng mga dokumento ng mga senior citizens. May mga libreng legal aid at senior citizen help desk na iniaalok sa mga munisipyo. Dito tutulungan kayo ng mga staff sa pag-fill out ng forms, pagkuha ng mga photocopy ng dokumento at minsan pati pamasahe pa ay tinutulungan. O hindi ba't napakasarap isipin na may malasakit pa rin sa mga nakatatanda? Ngayon pag-usapan natin ang petsa ng pamamahagi. Base sa mga press release mula sa R E A at S I S, inaasahan na ang unang batch ng payout ay ilalabas ngayong darating na buwan sa loob ng susunod na apat hanggang anim na linggo. Pero syempre depende ito sa lugar at sa bilis ng pag-validate ng mga pangalan. Kaya kung nakapag-update na kayo at kumpleto ang inyong impormasyon, malamang ay kasama kayo sa unang batch na makatatanggap ng benepisyo. Para sa mga hindi pa nakakapag-ayos ng dokumento, huwag mawala ng pag-asa. May susunod pang batch kaya't mas mainam kung aayusin nyo na ngayon pa lang. Maraming nagtatanong paano ko malalaman kung kasama ako sa listahan. Ang pinakamadaling paraan ay tumawag o bumisita sa inyong lokal na R E A S I S office. Maaari ring mag-email o mag-message sa kanilang official Facebook page. Maging mapanuri lang sa mga fake news at peking accounts. Dapat ang sinusundan nyo ay ang verified pages lang. May mga nabiktima na kasi ng scam, hingan ng processing fee, o kaya hiningan ng mga sensitibong impormasyon gaya ng Lilen. Tandaan, hindi kailanman hihingi ng ugin yung O. Kapag may ganitong klaseng hiningi sa inyo, aba, magduda na kayo at i-report agad sa kinaukulan. May ilan din sa ating mga kababayan na nasa abroad na tumatanggap ng pensyon. Paano naman sila? Ayon sa opisyal na pahayag, basta't active ang inyong status bilang pensioner at nakatanggap kayo ng buwan ng pensyon nitong nakaraang tatlong buwan, kasama kayo sa eligible list. Pero kailangan pa ring isubmit ang inyong annual confirmation of pensioners O P na pwedeng ipadala online o sa pamamagitan ng embahada o consulate. Kaya kahit nasa ibang bansa kayo, may pagkakataon pa rin kayong makasama sa benepisyo. Ngayon, kung sakali naman na hindi ninyo matanggap sa itinakdang petsa, huwag muna kayong mangamba. Hindi ibig sabihin nito ay hindi na kayo kasama. Marahil ay may konting delay lang sa verification o kaya ay may kulang pa sa dokumento. Ang importante ay maging proactive tayo. Tayo ang unang gumawa ng hakbang para alamin ang status ng ating benepisyo. Marami na kasi sa ating mga ka-senior ang tahimik lang at nag-aantay, tapos magugulat na lang na hindi sila nakasama. Kaya't habang may panahon pa, tumawag, magtanong at ayusin ang kailangan. Ngayon usapan natin ang isa pang napakahalagang aspeto. Saan ipapadala ang pera? Ayon sa impormasyon, ang payout ay idadaan sa regular na mode of payment na ginagamit ninyo kung ilim man, bank transfer, UMID Savings o e-wallet. Para sa mga walang bangko o rin, may mga payout centers gaya ng Wheeler, Cebu Analwili at mga authorized remittance partners na magpapadala ng text or notice kung kailan at saan pwedeng kunin ang pera. Kaya dapat ay aktibo rin ang cellphone number nyo. Kung may bago kayong number, isama na rin sa pag-update nyo para hindi kayo mawalan ng abiso. Nabanggit ko na rin kanina ang tungkol sa scam at gusto ko lang bigyang diin ito dahil napakarami na po ang naloko. May mga text na nagpapanggap na taga-S S S S at sasabihin, kailangan nyong magbayad ng processing fee o kaya ay click nyo itong link para maklaim ang. Tandaan, hindi kailanman nangangailangan ng bayad ang pag-claim ng benepisyo. Libre ito. At huwag na huwag niyong ikaklik ang kahit anong link mula sa hindi kilalang sender. Kapag may duda, huwag basta maniwala. Magtanong muna sa mga anak, apo o mismong tanggapan ng Isaya o S I S. Habang patuloy tayong naghihintay ng payout, magandang pag-isipan kung paano natin gagamitin ang halagang ito. Sa twelve five, pwede tayong bumili ng supply ng gamot para sa isang buwan o higit pa. Pwede rin itong gamitin pambayad ng kuryente, tubig at ibang bills. May iba naman na balak itong ipunin para sa emergency. Pero syempre nasa inyo pa rin. Yan kung paano nyo gustong gamitin. Ang mahalaga, maging wasto at maingat tayo sa paggastos. Huwag natin sayangin ang tulong na ito na hindi naman madaling makuha. Para sa mga ka-senior nating wala pang alam sa ganitong mga benepisyo, huwag tayong mangiming tumulong. I-share natin sa kanila ang impormasyon na to. Maraming mga lolo't lola sa probinsya na walang access sa Facebook o YouTube kaya tayo na ang magsabi sa kanila. Kahit simpleng tawag o text lang, malaking bagay na yon. Sa panahon ngayon, ang pag-share ng tamang impormasyon ay isang uri na rin ng malasakit. At habang isinusulong ng gobyerno ang dagdag benepisyo sa mga senior citizens, may mga Panukala rin sa Kongreso na naglalayong gawing regular ang ganitong uri ng cash assistance. Ibig sabihin, hindi na lang isang beses kundi taon-taon ay may matatanggap na special allowance ang mga pensyonado. Pero siyempre kailangan itong suportahan ng publiko. Kaya kung may pagkakataon kayo makilahok sa mga survey, konsultasyon at pakikinig ng Senado o Kongreso, ipaabot ninyo ang inyong boses dahil kayo mismo ang makikinabang dito. At kung kayo'y naguguluhan pa rin sa proseso, huwag kayong mahihiyang-iyang magtanong. Maraming mga online groups na para talaga sa mga senior citizens kung saan nagtutulungan sila at nagbibigay ng payo. May mga Viber groups, Facebook groups at YouTube channels gaya nito na nagsisilbing gabay para sa mga tulad ninyo. Huwag niyong hayaang mapag-iwanan kayo sa impormasyon. Kung kinakailangan, ipahiram ang cellphone sa apo o anak at magpaturo kung paano mag-online inquiry. Mahirap sa una pero pag natutunan na, napakadaling gamitin. Sabi nga nila, habang tumatanda, mas lumalawak ang ating karanasan. Pero huwag nating hayaang maging balakid ang edad sa pag-aaral ng mga bagong bagay, lalo na kung ang kapalit nito ay dagdag benepisyo, kaluwagan sa gastusin at mas komportableng pamumuhay. Kaya't mga mahal naming lolo at lola, habang may pagkakataon pa, samantalahin ang biyayang ito. Huwag niyong palalagpasin ang tulong na para sa inyo. At dito ko muna tatapusin ang ating talakayan pero hindi ang ating koneksyon. Dahil sa susunod na mga video, pag-uusapan pa natin ang iba't ibang mga benepisyo na maaaring makuha ng mga senior citizens mula sa libreng gamot, libreng kuryente, discount sa pamasahe at pati mga bagong batas na isinusulong para sa kapakanan nyo. Kaya kung gusto nyong manatiling updated at informed, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. I-like ninyo ang video kung nakatulong ito sa inyo at i-comment ang inyong karanasan o tanong. Sama-sama tayong magbahagi ng kaalaman. Dahil sa panahon ngayon, ang tamang impormasyon ay isang napakalaking kayamanan.